Woohoo! I'm free! Masarap mga idol! Are you ready? So mga idol, pag naahon natin to, success! Revpal. Woo! Tarik! Tarik din! Idol! Morning mga idol. Time check, 6:48 AM. Bali mga idol, ang bala ko ngayon pumunta ng Tagaytay mga idol. Ma-experience naman natin pagbabike sa Tagaytay. Let's go mga idol. Morning mga idol. Bali for today's episode, pupunta tayo sa may Revpal, King of Revpal. Try muna natin magtagaytay mga idol. Bali first time ko itong magbabike papunta Tagaytay. Time check, mga mag-alas 7 na ng umaga. Tara mga idol, subukan natin magtagaytay, dayo tayo. King of Revpal. Woohoo! Ah! Tayo sa Javier Bridge mga idol. Paglabas na ito, C6. Ah, mga idol, pababa na tayo dito sa tulay. Approaching Sampaguita. Whew, humingal ako. So dito mga idol, kakaliwa ulit tayo. Papunta ng C6. Labas na Muntinlupa to mga idol. Alabang.
Woohoo! Medyo may kahabaan itong C6. Eto mga idol, balian pa lang to. Merienda. Pagkalagpas ng tulay, ayun, C6 na yun mga idol. Dire-diretso, papunta ng ano yun. Bicutan. Ang ano nun, pag-ahon mo doon sa may stoplight. Camp Bagong Diwa. So mga idol, nandito tayo sa tulay na C6. Siya nga pala, ang total distance ng pupunta natin sa Tagaytay from Angono is 42 kilometers. Malapit lang. Kaso mapapahirap lang dyan yung paglagpas mo ng Santa Rosa mga idol. Medyo makunat na siya. Kasi paon na yun eh. Paon na ng Tagaytay. Bale yung ano natin, daan. Papunta dun sa mga Red Pal. O bale ang bala kong first stop dito na sa may Santa Rosa pagkalagpas ng SM. Doon na muna ako magpapahinga. Para hindi tayo masyado mainitan mga idol. Abutan ng tirik na araw. Eh, pagdating naman natin doon, medyo malamig na. Kasi Tagaytay na yun mga idol. Let's go! Woohoo! Sarap! Tirahin muna natin itong C6. Medyo mahaba to. Pabuti ako 30 minutes dito. <laughs> Eh mga idol, nandito pa rin ako sa may C6. Meron din mga bikers. Siguro itong mga bike to work sila. Mga papasok sa trabaho. Yung bali yung naka-road bike mga idol. Naunahan ako eh. Pinauna <laughs> ko na muna mga master. Para hindi tayo mahirapan dito sa hangin ng ano. Paunahin natin siya. Tatrangkoy natin siya mga idol. Para hindi tayo masyado malaspag. Medyo malapit na ako dun sa may pabikutan mga master. Pagka on dito pa on, may stoplight dyan, tapos kakaliwa na tayo dun. Labas natin sa may Muntinlupa, Alabang. Uy, si Batman! <laughs> Si Batman bumagsak! Mayroon pala mga nagpapalipad dito. Aliyan po mga master, malapit na tayo sa may Lakeshore, Taguig. Dahil rin pala nagpapalipad na saranggola dito. Ay mga master, nalagpasan ako ni Tadakoro. Kunin natin si Tadakoro. Ayun o, Tadakoro, itay mo ako! <laughs> Ala si Tadakoro. Pang sprinter to ah. Mga idol, kanan tayo dito. Excuse po.
Tayo dadaan mga idol. Kanan, kakaliwa. Let's go mga lodi. Mga master, nakalagpas na ako doon sa may kinakananan papuntang ano, service road. Ay, mga master, Barangay Buli. Woohoo! So, mga master, dito na tayo sa may Alabang. Mga master, eto na sa Alabang Interchange. Check ko lang yung oras doon mamaya. Nakailang oras na akong papunta dito. Galing Angono. Bali magsi-7 tayo umalis sa Angono mga master eh. 6:42. Nakuha ko kaya ng isang oras. Tingnan natin mamaya doon sa may gasolinahan mga master. Kung how many hours it. Yun! Sarap! Ano ba tayo mga master? Diretso. SLEX. Dito, pa Muntinlupa. Oh, sarado. Sarado na ata mga master. Sarado dito. Sinarado na pala ito mga master. Dito na tayo sa may ano, daanan ng tao. Check na din natin oras. Dito. Oh, alas 8 na mga master. Bali, isang oras ko rin nakuha. Wala ang ano hanggang dito sa may ano, Alabang Muntinlupa. Let's go mga master, tirahin na ulit natin. Dito na tayo mga idol sa may San Pedro. Ang init na. Mga idol, ayan na. SM Santa Rosa. So, time check mga idol, baka 8:30 na siguro.
Ayun mga idol, yung overpass na yun. Kung po tayo kakanan mga idol, ayun po yung Santa Rosa Tagaytay Road. Papuntang Silang, Cavite. Ayun, sa wakas, makakainom na, makakapag-hydrate na tayo mga idol. Pagkaan natin doon, inom muna ako, muna mga idol, ang init! Woo! Yan mga idol, sa may footbridge. Kanan po tayo dyan sa footbridge mga idol.
I wanna be the best in the game. No restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving.
Go!
I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want it, yeah.
Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this, freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it, go on and take your aim.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in
Idol, saan yung papuntang Red pala, idol?
Ah, hindi ko siya kabisado.
Canlubang.
Canlubang, ito.
Cabuyao.
May pakanlubang dyan.
Yan. Okay, idol, salamat. Thank you. I love nobody, nobody but you. Mga idol, ganito pala itsura dito sa may Nuvali, oh. Ganda. Kaya pala sila Master Ian How. Sila Doc, mga Team Apple, madalas dito. Eh, ganda pala dito magbike, oh.